Ayop ka!
Sige na, sige na. Patayin niyo itong lahat na to, ha?
Lolo, Lolo, iligtas mo sarili mo.
Sa lugar na kung saan siya nararapat. Hindi ba dapat ikaw din? Dapat nabubulok ka ngayon sa kulungan. Bakit nandito ka ba?
Gusto mo ba?
Huwag!
Ha?
Wag! Demonyo ka talaga! Hayop ka! Hayop ka!
Sige na, sige na.
Hayop!
Patayin niyo itong lahat na to, ha?
Papatayin!
Wala kayong ititira. Puro kayo drama.
Papatayin kita! Papatayin kita!
Kasa, kasa, kasa!